Good morning! Ay mga inday, naubusan tayo ngayon ng tinapay, day. Amerikano at Hapon man yung mga lahi dito, day. Kaya mag-pancake na lang tayo sa umaga, day. Ngayong araw, mga inday, ay nagkuning-kuning talaga ako sa closet, mga inday, kasi entrance ceremony ng bunso ko, day ba. Magpa-cleaning tayo ng mga suits natin, inday, kasi nga next week, inday, ay mag-kinder na itong bunso ko, day, oy. Sa wakas, mga inday ba, ay hindi na din tayo mapagod-pagod nagbantay bata, day, oy. Dalawang suits nga pala ang ipapaklining ko ngayon, mga inday. Nung sinabi ko, mga inday, na natuwa ako na mag-kinder na yung anak ko, inday ba. Dahil alam mo, mga inday, pag matanda ka na at lagi ka pang nagbantay ng bata, day, ay ma-feel mo na talaga yung pagod, day. Fast forward, mga inday, nandito nga pala ako sa pick up recycle shop, mga inday, kasi bumili ba ako ng bag, day. At dahil tanghali na, mga inday, ay bumili na lang ako ng pagkain sa convenience store at dito na kami kumain sa loob ng sasakyan, mga day. Yung anak kong babae, aday, ang tagal talaga niyang uminom at tagal niyang kumain kasi bagong brace man yung ipin niya, day. At habang nag-aantay ako sa kanya, day, tinignan ko yung mukha ko, day, mukha na akong wakwak, day. Kafunsyo season, mga inday, hindi ako nagkuning-kuning talaga sa aking mga mukha, inday, kasi nakakadagdag siya ng kati-kati, day ba. Pag springtime talaga dito, mga inday, ang mukha ko talaga, inday, ay mukha talagang kinulamos ng wakwak, day ay. Fast forward again, mga inday, pagkagaling namin doon sa Shimamura kasi nagtingin-tingin ako, inday, dumaan na din ako sa Big Day o dito sa may tindahan ba din, palengke nila, day ba. Bumili ako ng isda, inday, kasi mga day, nagsige na magkarne sa bahay ng mga Hapon, day oy. Mahilig talaga ako sa isda-isda, inday, kaya isda talaga binili ko, day. Nakauwi na kami, inday, mga alas 4 na siguro. Bumili kami doon, day, ng ice cream na condensed milk, day, dalawang itlog at saka itong isda na isang balot, day. Damihan ko yung itlog, day, na pagbili, day, hanggang sa nimaho tang iti og kinaon, day oy. So tayo ang mamamalengke, inday, tayo din ang magligpit talaga, mga day. Habang nagliligpit ako dyan, mga inday, nung nagpa-cleaning ako, mga inday ba, marami man yung nganga yung babae doon, day, na ganito, ganyan. Isip-isip ko, ayaw ko nung magpa-register, day. Ang ibig niyang sabihin, day, magpa-register daw ako, mga inday, kasi makamura-mura daw ako, mga inday. Naisip ko, hindi na ako magpa-register, hindi man ako laging nagpa-cleaning, oy. Kaso lang, mga inday, para matapos na yung usapan, nag-hi-hi, nag-okay-okay na ako, inday ba. So nagparehistro ang suma total, day. Kaso lang, day, pag sinabi niyang bayarin, day, kulang-kulang 3K mo yung dalawang suits, day, oy. Nagsisi ako, day, kasi mahal-mahal pala yun, day, oy. Dapat na lang, day, ako na lang naglaba nun, day, oy. Kaso lang, day, magagalit yan si Hapon, day, paglabahan yung mga suits, day ba. Yan kasi yung bag na yan, day. Sabi ng babae, day, bibigyan daw niya ako ng free, day, pag nagpa-register ako, day. So ito na yung bag na nabili ko, day, sa recycle shop, day. Ang binili ko talaga, day, ay yung bag na hindi pa talaga nagamit. Ibig sabihin, day ba, brand new pa talaga siya, day ba.
Ang ukay-ukay di kasi dito sa Japan, day, hindi kasi lahat ay used, day. Meron talagang hindi talaga siya nagagamit, day. Katulad dito, day, may plastic pa yan at may tag pa talaga yan, day, nung nabili ko, day. At may price pa rin talaga, day, kung magkano yung original price niya, day. Ayan, day, oh, hindi pa talaga siya nagamit, day.
Wow!
Mahilig ako sa ganitong color dahil simple, day ba. So ito yung gagamitin ko pang araw-araw, day ba, pang harabas, day ba.